So habol tayo ng pakain dito sa inahin. So time check tayo, six ng gabi. Ayan. Habol tayo kasi sa pagdami ng kain ng inahin, sa pagbilis lumaki ng mga piglet. So lulubos-lubusin natin ang pagpapakain sa inahin natin para mas lumaki yung piglet natin. Ayan. Basta wag lang tayo sa sobra mga kapigmate. Sa pagpapakain ko sa inahin, ano, uh, inaalalayan ko lang mga kapigmate. Alalay lang, hindi yung isang bigay o hindi yung sobrang dami. Sabihin natin na marami, kaya lang hindi tayo nagbibigay ng isang bigayan lang. Ayan, itong mga piglet na to, itong feeds na to hanggang umaga na yan sa kanila. So, baka, check ko pa rin sila mamaya mga eight ng gabi. Check ko, ang inaano ko kasi hindi sila maubusan itong feeds dito sa feeder nila. So, ang pakain ko sa kanila ay grower feeds. Kung anong pakain sa inahin natin, yun din ang pakain sa piglet natin para ano, uh, walang hassle sa pabago-bagong feeds. So, dahil tayo mag-aalaga nito, so ito magiging second batch ko sa fattening mga kapigmate. Itong anong to, bali ten. Kasi yung isa, isang yung isang ulo, yung pinakamalaki dyan ay sa D A. Tapos yung sampo, yun yun. Yan yung aalagaan natin. Kaya bibigyan natin ng bibigyan ng pagkain itong inahin natin para mas malaki yung mga piglet. Pero ito mga kapigmate, may isa rin akong paraan dito para mas mas malaki yung piglet sa ano, bago umabot ng thirty days. Yun yung pagwawalay ko na maaga, yung pagwawalay ko na fifteen days. Kaya lang hindi ko ginawa sa batch na to. Kasi kaya ako hindi ginawa sa batch na to, ah, uh, walay na sila bago may mga anak tayong ibang inahin. Uh, nagwawalay lang ako ng fifteen days mga kapigmate. Lalo na kung maraming inahin natin naman nanganak, yung tatlo or, or dalawa yung inahin. So nagwawalay tayo ng fifteen days. So dito, isasagad natin sa twenty-eight days ang walay nito. Mga piglet natin. No? Tapos meron tayo ditong isang selected. So hindi siya breed pang inahin, pero selected ko siya na pwede ko siyang gawing inahin. Yung isa dito. Yung isang malaki dito na may sixteen, sixteen teats. So kaya ako kukunan to ng inahin tong isang to. Ah, uh, malaki siya. Saka nakita ko na yung anak nito kasi napagpalaki na ako ng isa nito. Isang piraso nito na anak. Ah, uh, <coughs> isa't kalahating buwan mga kapigmate, since walay, ay tumimbang ng forty-four kilo. Yun. So sa forty-four kilo na yon, ang napaubos ko lang dong feeds mga kapigmate ay isang sakong feeds lang. Umabot siya ng forty-four kilo. So yun. Kaya kukunan natin to. So yung hindi natin habol dito yung dami ng anak. So ang habol ko dito sa batch na to, yung bilis lumaki. Dito sa produce ng, in ng inahin natin to, mabilis lumaki yung anak niya. Kaya di, ito rin naselect ko na gagawin kong fattening. Tapos di kukunan ko rin siya ng isang gagawin inahin. Yan.
So, tubigan nila ay kailangan ay hindi rin nauubusan. So, ang tubigan nila, kailangan lagi rin may tubig. Dapat hindi yan nauubusan. Yan. So, hindi ko na nilagyan ng automatic feed, ano, drinker yung mga piglet natin. Kasi, ano, sasayang ang tubig, pinaglalaruan lang nila. So, okay lang naman paglaruan, kaya lang, uh, nasira din yung automatic drinker ko na para sa mga piglet. Kaya, dyan na lang sila. Madali naman silang mas, ano, madali naman sanayin ng piglet sa automatic drinker, kaya okay na rin yan. Ang mahalaga lang naman sa akin mga pigmate, pag may mga alaga akong piglet, ay mapalaki sila na mabilis. So sa pagwawalay ko, hindi ako namumroblema sa piglet na hindi marunong kumain, hindi marunong uminom ng tubig, or sakitin yung piglet natin, mga nagtatae. So wala pong pinoproblemang ganyan sa piglet natin, mga ganito. So kalimitan na lang, nagtatae yung mga piglet natin, doon na lang sa mga nakabili minsan, yung iba hindi, hindi sanay sa ano, para hindi magtae yung piglet natin. So may mga video tayo dito, yung mga piglet natin ay, ang dumi nila ay laging matitigas. So kagaya nito, yan o. So yan ang dumi ng mga piglet natin. So hindi po sila nagtae simula ng pinanganak. O, maganda na yung ano, maganda na yung nasimula nila. So walang nagtae, walang nagkasakit, kompleto. O, sabihin natin na may maliit sa kanila nung pinanganak, meron ditong isa na napakaliit, pero ngayon hindi ko na nakikita siya na ano, wala na makita na maliit kasi halos pantay-pantay na yung laki nila. Yan. <coughs> Yan. So hindi rin tayo gumagamit dito ng brooding light mga kapigmate kasi wala po tayong kuryente dito. So solar light lang gamit natin. So sa ngayon gabi, uh, hindi na ako nag-iilaw sa kanila. Ito lang ginagamit ko na ilaw, yung rechargeable, kasi maghapong ulan, ano, umuulan. So hindi tayo, hindi pwede nating buksan tong ilaw natin. So pwede naman sabihin natin, kaya lang hindi natin pwede imagdamag. Yan. So, pwede naman natin buksan ang ilaw natin. So yan. Pwede naman, kaya lang hindi po pwedeng buksan ngayon na magdamag kasi mahina na yung battery natin at ano, uh, mahina yung battery at baka hindi umabot ng umaga yung ilaw namin. Kaya mas maganda ito na lang. Ito minamagdamag ko to na off, bukas lang siya. Pag ganito kasing may mga ano ko, may inahin ako na nanganak, hindi, hindi ko sila pinapawala ng ilaw. Yan, ganito. Pero pag walay na sila, hindi ko na iniilawan yung mga piglet. So basta hindi po ako nagbo-brooding light dito. Ayan. So bale twenty-four days nila, twenty-four days old na mga piglet natin ngayon. So yan, nakatikim ng ligo po yan kanina kahit ulan-ulan kasi <clears throat> hindi tayo nag-inject ng kung ano-ano, so wala tayong ginawa. Uh, kaya okay lang silang paliguan. Kagaya nito. Mm. Lalapad ng likod.
Yan. Yan mga piglet natin. So sa inahin natin mga kapigmate, so nakuha ko na yung paraan na bago magwalay yung piglet natin, yung inahin natin ay hindi pumayat. So makikita nyo, napakaganda ng katawan niya ngayon. So re- ready ready na siya sa pagwalay sa kanya. Panigurado ako na mabilis to maglalandi. Yan. Ganda ng katawan, hindi siya payat. Ito yung mga kapigmate yung gustong gusto ko. So sabihin natin yung mga nakarang winalay natin na kahit malalaki yung mga piglet natin, yung inahin naman pumapayat. So ngayon, nagawa ko na. So nagawa ko na mga kapigmate yung malaki yung mga piglet, malaki rin yung inahin. So hindi pumayat yung inahin. May mga vlog ako doon na pinakita ko sa inyo na nagwawalay tayo na ang, ang inahin natin sobrang papayat ng inahin. Pero mga piglet natin malalaki. So nasabi ko doon sa mga vlog ko doon na may mali akong ginagawa. So kaya ginagawa natin, experiment, experiment lang tayo ng experiment. So, sinusubukan natin lahat kung ano yung pwede. So ngayon sa batch na to, may sinubukan ako na paraan para makuha yung gantong katawan ng inahin, tapos na hindi rin pumapayat yung mga piglet. Uh, magaganda yung katawan nila, di ba? Maganda rin yung katawan ng inahin. So nung una kasi mga pigmate, may sinubukan tayo, yung inahin natin mga kapigmate, ah, malaki, hindi pumayat. So mataba siya. Pero yung mga piglet, mapapaya, ano, maliliit sila, mga payat. Yon, naranasan ko yun dahil kakahabol natin sa malaking katawan ng inahin. Nasunod nga natin yung malaking katawan ng inahin, pero yung mga piglet natin payat. Tapos sumunod naman mga kapigmate, uh, yung inano ko naman, pinukusan ko naman na isang inahin, uh, inano ko na malalaki yung mga piglet. So yun. Malalaki nga yung mga piglet nung bago tayo magwalay, pero yung inahin naman sobrang payat. Sobrang payat. So hindi pwede natin mapakastahan agad o mapaanuhan pag sobrang payat kasi naano ako sa ano, uh, parang mali, maling mali na pakastahan sa pag sobrang payat yung inahin para sa akin ha. Kaya mas gusto ko palampasin muna, tapos kondisyon muna ang inahin bago pakastahan. So ngayon, nagawa na natin na balance yung dalawa. Balance yung laki ng inahin, tapos laki ng mga piglet natin. So nakabalance lang sila. Ang problema lang sa gantong ginawa ko mga kapigmate, matakaw sa feeds. So yun, napakatakaw sa feeds yung ganong ginawa ko. Pero uh, kahit na matakaw sa feeds, mapapadali naman tayo magpapakasta. Magpakasta or magpa pagkawalay, mapa, pwede natin pakastahan agad yung inahin natin. So mas, sabihin natin medyo malakas lang sa feeds, pero the best yun. Kesa na tipid nga sila sa feeds, malalaki yung piglet, tas maliit yung inahin. So babawi naman sila, pagka, babawi naman yung inahin sa pagkawalay. So doon tayo magkukondisyon. So doon naman mas mapaparami yung ano, konsumo ng inahin na ano, yung inahin natin mapaparami ang konsumo kasi kukondisyon natin. So ngayon, kondisyon na siya bago magwalay, twenty-four days na mga piglet, kondisyon na. Tapos hindi na tayo ano, hindi na tayo maghahabol. So yan, ready na tayo magpa-E A dito in case na maglandi agad pagkawalay. Sa mga piglet, hindi na natin na ibababad dito sa atin kasi nung nakaraan na ginawa ko na malaki yung inahin, na mataba yung inahin, pero yung mga piglet payat. So binabad ko pa yung mga piglet, umabot pa ng forty days.
Para maha- mahabol yung katawan. So ngayon wala na, hindi na tayo maghahabol kasi magaganda yung, yung katawan ng mga piglet natin. Yan. So magaganda. So walang nagtatae, walang mas, may sakit, walang na, wala wala tayong masasabing pangit. So yun lang, um, napakaganda ng batch na to.